Guys, ayan ang aking kuya. Dito daw po maghahanda. Areho ang are ang pulutan.
Baka naman. Baka, baka naman may cake pa cake ka dyan.
Baka naman. Ba, anong papakik ko? <laughs>
<laughs> Ano yung papakake?
Ang dami niyang binili, guys. Tsaka kangkong. Are, ipiprito.
Ayan po, si Madam Connie.
Ipiprito po ang kangkong ni Tito Jean.
Ako yung tutok mo din.
Nagbago na siya ngayon. Simula, ngayon lang daw ulit.
Hindi na ka nagiinom si Tito Jean?
Ngayon daw lang mag-iinom at sa susunod hindi hindi na daw.
Ayan na si Tita Connie, dumating ang paboritong anak. Ay pagpapalit agad ng bagong cover.
<laughs> Selosa naman si Tess.
Silosa po.
Dumating, ako'y dumating kanina, hindi ako inaalok ng pagkain.
Ay!
Nung dumating si Kuya eh,
Ay, mag-ina nga.
Ay.
alok agad ng pagkain.
Guys, huwag kayo maniniwala dyan sa aking anak na yan at yan eh, kuwan.
But,
Ay, ina nga.
Malang magselos, sobrang magselos.
ako pala ano, ako pala sa malayong lugar na din titira para pagka ako'y dadating eh, mga tal-ngatal sila.
Pumunta ka na ng Singapore, bebe. <laughs> Talagang miss na miss ka ni Chaconi.
Abay, ako yun.
Palit lahat, pati kutsyon.
Nauna pa nga. Na, nauna pa nga nalok si Kuya, ako'y kanina pa din eh.
Mag-abroad ka para ikay mamimiss ko na lang.
<laughs>
Ito ang lagi may pasalubong sa aking masasarap na pagkain.
Ayun, oh.
Kapag D H na pala.
Hmm.
Kapag D H na lang.
Kamusta naman si Tito Ard?
Naku, na mag-aampaak. Alam nyo ga guys, kaya ako umuwi din eh. Gawa ng kapatid ko, inabalitaan ko na mag-aampaak. Nilagyan ko ng saklay.
Diyos ko, hindi ho ako natutuwa sa dala niya.
<laughs>
Ginawa akong pilay.
Abay, ay sa...
Ginawa. Ay, sadya naman pilay ka ah.
Sabi kasi, binuhat daw ni Kulot. Eh, di kaya sabi ko, eh, siya, pairan ko muna sa'yo ang saklay na iyong Kuya Ray na isa at para kay makalakad pa C R.
Sinabi ko nung huwag dalhin eh. Dinala pa din.
<laughs>
Patay, nagalit ba?
Hindi naman sadya siya makalakad.
Kaya nga, wala namang bubuhat.
Hindi, sorry.
Happy birthday, Tito Jean. Magiinom ka na naman.
Nandun yung gin, ha? Medyo may gin.
Guys, ako'y magluluto ngayon ng pulutan ng aking kapatid.
At ang nagdadaan.
Dahil birthday daw niya po nung isang araw, ay ngayon siya maghahanda. First time nangyari ito, guys. Kaso, ang, ang handa ay alak. Diyos ko po, hindi man lang ako bumili ng ano eh.
Wala kang pa-cake?
Okay? Wala kang cake eh. Wala kang pambili eh.
Walang iya.
Malay ko ba na ikaw ipupunta dito at dito ka mag...
First time? First time din yung gaganapin? Walang pa-cake?
Hindi mo naman sinabi eh. Kung sinabi may bilhin kita ng... ng red ribbon.
Sinabi ko sa iyo kagabi.
Magdadrive. <laughs> Nakatigil na isa ka pa natumba ang motor.
Ay, Chaconi, bukusan mo naman ako, Chaconi.
Ayun na, oh. Saka, nagdadrive bago nang magtigil ng motor, saka pa nabaliktad. Ay, nakatigil na yon. <laughs> Hindi lalo na akong natakbo. Diyos ko. Ariha, ang aking anak na pinakamabait.
Ang favorite ni Chaconi!
Hindi nag-iinom.
Tsaka ano yung favorite mo ka na?
Paborito, paborito sa pag-iinom.
Ayaw pang aminin na ako ang pinakapaborito niya.
Babe, pa- sadyang paborito at pinalitan lahat ng cover ng kama. <laughs> Pati punda. Yan guys, oh, tingnan niyo si Tito Arch.
Yan guys, Tito Arch hindi makalakad ngayon.
Hindi na siya makakapag-heels, guys. Hindi naman.
Ito ano ba nangyari sa iyo?
Na, ako, Diyos ko, kakaawa naman.
Sabi sa'yo mag-asawa ka na lang eh.
Diyos ko, sa halip na tulungan, nakabidyo.
<laughs> Oh, okay, oh.
Ayaw. Magkasun-, magkasunod na, magkasundong magkasundo eh.
Ano ba?
Iihi kasi.
Ilalabit ko pa? Ano pa maglalaway?
<laughs> Ba't walang dalang ice cream si Osyong?
Pwede na yan. Ba't kiki walang dalang ice cream?
<laughs>
Bago lang yan. Dapat nga ikaw yung magpa, ano, libre, maglumibre sa akin.
Hindi kay, maglalako ng ice cream.
<laughs>
Hindi nga.
Hindi po sila magkaigit, hindi maabot ni Tito Arj ang saklay.
Hindi na ibaba. Bakit hindi na ibaba?